Ayan po ang bougainvillea. Kahit po inulan. Ah, may sikreto po yan para mamulaklak. Kambal-kambal yung bulaklak nila, oh. Ah, tayo po'y ano, against the light. Ito siya, oh. Ah. Kambal-kambal ang mga bulaklak niya. Nang dahil dun sa isang bagay na ating i-reveal. Kahit po ulang-ulan, bulaklak na bulaklak siya. Ganda-ganda talaga. Kahit ho ano namumulaklak ha. Basta consistent, hindi, wala naman po siyang overdose. Depende lang po sa kaya ninyong ilagay. Nakakatuwa siya, para siyang ano, uh, kumpul-kumpul yung bulaklak niya, oh. Tingnan niyo. Sobrang kumpul-kumpul. Kakatuwa, oh. Ang bulaklak talaga ho ay nakaka, mga halaman nakakawala ng stress. Kahit walang kwarta, pag nakikita ko itong aking mga halaman na to, ay ako ay nagana ang buhay. <laughs> Ah, napakahirap talaga ho ng buhay dito sa Pilipinas. So, gawa-gawa lang tayo ng mga bagay na makakawala ng ating alalahanin sa buhay. Una'y Diyos. Una'y Diyos po. Tapos nga, ito ay mga ginawa ng Panginoon para tayo ay mabawasan ng ating mga iniisip, para malibang tayo. Thank you. Ito po yung simpleng uh, sinasabi ko na produkto na, na nasa bahay lang natin ang makakapagpabulaklak sa inyong mga bougainvillea na hindi bumubulaklak. Napakasimple po. Ayan. Lagay po natin sa uh, limang litrong tubig. Wala pong ano, dosage. Kahit ilan ang ilagay nyo. Pero mahal po ang bitchin.
Ayan. Lalagyan po natin ito ng uh, mga forty grams ng betchin. At hintayin nyo po na matunaw. Ayan po. Ang isang kutsara sa normal na pagkain ay ten grams. So, lagyan natin ng ani, apat. Ayan. Apat po. Tapos, haluin natin hanggang sa matunaw. Tapos, ito po ang ating ididilig. Ayan. Kailangan, kailangan ngayon ng ating halaman ang betchin kasi nag, nag ano, nag, uh, ulan-ulan, sobra sa ulan na wala yung vitamins niya. O go, ready na po yan. Ito anong namumulaklak ay pwede itong betchin. Bigyan niyo lang po ng tag-iisang every fourteen days po, uh, makikita nyo na yung sa loob ng isang buwan. Medyo naulan po ito, pero ayos na mo. Bumubulaklak na rin siya kahit naulan. Marami po siya. Ah, kambal-kambal yung bulaklak niya. Napakadaming bulaklak. Ah, pag umaraw, lahat yan lalabas. Salamat po sa panonood at sana kayo may natutunan uli sa akin. Thank you very much. Yan po naman ay matagal na ding uh, nireveal ng mga gardener. Thank you very much at napaka-effective talaga siya. Effective na effective, lalo na kung maaraw. Pero kahit naulan, namumulaklak pa rin siya, di ba? Tingnan niyo po. Oh. Ayan. Sobra lang niya na na-stress sa sa ulan, kaya medyo nangalagas. Thank you very much, Mama.